Isang magandang araw sa ating lahat mga kaprobinsya. For today's vlog natin, papunta kami ngayon sa tabing dagat dahil may nagsabi sa amin na gulpi ang dami raw nganing huling tapulok ay makialis malang tayo ng titig sa lambat. Dini nga ni pala mga kaprobinsya sa Barangay Bunganay ay makakalibre tayo ng pangulam kung palagi tayong uh, mag-aabang ng tatabi dito, kasi kadalasan dito pinamimigay nila dahil hindi naman halos nila mapakinabangan yung mga nakasabit sa lambat. At biniro ko nga rin mga kasama ko.
Kuya, damihan ninyo ng huli ah.
At pagdating nga namin mga kaprobinsya doon sa lugar ay medyo nagkakahiyaan pa kami dyan na lumusong doon sa tubig gawa ng meron na nga ng mga nauna at uh, nangunguha na rin sila ng isda.
Uy, ano, magandang lang kayo dyan. Abi, dasmagi na.
So mamaya-maya lang ay lumusong na kami, din sumama din ako pero hindi ako makakuha ng isda gawa ng daladala ko nga yung ating camera ay baka man din mahulog ay wala tayong pampalit. Shoutout nga pala sa mga napakababait na mga mangingisda at sa may-ari ng bakulong din sa Barangay Bunganay dahil sa mga bangka po ninyo ay nakakabahagi kami kahit papaano ng aming pangulam pag kami napunta dito.
Doon daw sa planggana. Maunahan ka ng durog niyan. <laughs> Durog.
Kung mapapansin nyo mga kaprobinsya, yung isda ay lasog-lasog na gawa ng yan po yung mga sumabit sa lambat at yan po ay malambot na isda gawa ng yan po ay ano, isdang tapulok. Napakalambot ng katawan yan kaya kapag sumabit sa lambat ay pagkuha mo sa titig ay malulusa, ay madudurog na yan. At pag uh, lipas nga ng ilang minuto ay heto yung nakuha namin. Pwede pwede itong gawing bagoong gawa ng uh, medyo lasog-lasog na nga yung mga isda kaya gagawin natin yan bagoong.
Here.
At pagkatapos mga kaprobinsya ay nagpapahinga muna kami at nagtanaw-tanaw sa paligid. At makikita natin dito talaga yung napakasisipag ng mga mangingisda. At maya nga mga kaprobinsya ay nagpasya na rin kami na umuwi dahil nakakuha na kami ng mga isda na pwede namin ipangulam ngayong araw. At bago nga pala kami umuwi ay nilinis na rin namin yung mga isda na nakuha namin din sa tabing uh, dalampasigan para pag uwi namin ay huhugasan na lang ito sa tubig tabang. So dahil nakaabot ka kaprobinsya sa dulo ng aking video, hiniling ko sana na i-share niyo din ang video na ito para mapanood po ng iba pa nating mga kaprobinsya.